Kamusta mga Ka-Brodie?
Mga Brody, this is Brodie Jeff,
This is Brodie Melqee.
And this is Brodie Marbs,
and welcome to the Brody Podcast, where you listen.
The Brodie Podcast! And relax! Yeah! So, nag-break kami kanina mga Ka-Brodie, no? Maganda yung first episode namin. Sorry, first session namin, no? Usapang pag-ibig yung nauna kanina. Ngayon naman, medyo nasa ano lang tayo, chill episode. Tinatawag natin na good vibes, no?
Yeah. Mm-hmm.
Yan.
And syempre, welcome ulit mga Ka-Brodie, no? Dito sa session 2 namin, dito lang yan sa The Brodie Podcast, no? Pwede ba nating sabihin kung ano ang magandang topic natin ngayon sa Good Vibes episode? Ibigay natin kay Madam, kay Brodie Melqee.
Oh.
Ano bang topic natin?
Ano nga ba ang topic natin ngayon?
Binalik sa akin. <laughs> Ibang class talaga to si ano.
<laughs>
Ano kaya?
Si, oo.
Ano nga?
Oo nga.
Ano nga?
Ano bang pinagmitingan natin kanina?
Parang ano, kung ano yung kulay ng suot ng nasa kaliwa ko.
Uy! Red shirt?
Red?
Parang feeling ko orange. <laughs> O, colorblind ako.
Ay, colorblind ka.
Oh, colorblind ako.
<laughs>
<laughs> So, oh, yun nga, no? Red
Red shirt?
shirt?
<laughs>
<laughs> Ayun, red flag.
Red flag.
Yan.
Ano nga ba yung mga red flags, no, na masasabi natin if we're actually looking for a partner, di ba?
Okay.
Mga ka-Brody, no?
Mm. Mm.
So, umpisahan natin muna kay Brodie Jeff. Brodie Jeff, ikaw ba?
Ako?
Ano bang, kaso hindi, ang pinag-uusapan natin dito, red flag, hindi red bikinis.
Yun!
Red flag.
Red flag, okay.
Siguro, grabe naman.
Grabe naman yung ano mo. Grabe naman yon.
Grabe naman, di pa nga ako nagsasalita eh.
Sorry.
Grabe. Hindi, yung unang-unang red flag sa akin, ano oo, namumula-mula.
Kulay red. <laughs> Okay.
Hindi siguro, syempre pag ano naman, sa example, kakakilala niyo lang, hindi mo yan mapapansin, di ba?
Mm.
Tama.
Pero kasi pag kayo na yung, di ba, matagal na kayo nagkasama, ang pinaka number one red flag sa akin is yung masyadong ano, nagdo-dominate.
Kasama. Do-dominate.
Hmm.
Yan.
So, ayaw mong nado-dominate ka agad.
Oo.
Parang masarap nga pag nado-dominate ka. Minsan, di ba?
Oh, ano ba yun? <laughs>
<laughs> Oo, going back. So, ayaw mo nang <laughs> nado-dominate ka.
Oo, kasi parang ano eh, parang nawawalan ako ng ano eh, di ba? Parang nawawalan ako ng, ah, kumbaga, sa isang ano, sa isang relationship, mas maganda kasi yung tayo pa rin yung nagsusuot ng pantalon, di ba?
No.
Hindi tayo yung hinahawakan sa leeg.
Agree ka ba doon, Brodie Melqee, na dapat supposed to be ang most of the time na Nag-aano ng relationship is yung lalaki ka.
Sa?
Na, agree ka ba doon? Hindi ko sinasabing all the time, ah.
Feeling ko hindi, oo, balance lang talaga.
Oo, not all the time. Mm.
Feeling ko balance lang dapat.
So, dapat 50-50.
Oo, balance lang.
Parang
Para sa'kin.
Oo.
mutual respect, mutual respect.
Mm.
Totoo, totoo yan.
Oo.
Balance lang. Ano pa, bukod dun?
Ano pa?
Siyempre madami yan for
Bukod doon.
Oo,
Madami yan.
sure.
madami, ano, naghanap
Oo.
'Di ba naglista ka kanina?
ako ng listahan? <laughs> Yun na nga eh.
Oh.
Oo.
Oo, yung second siguro yung ano,
Mm. Sa babae, ano yung red flag sa babae?
sa babae, red flag.
Oo.
Mm.
Ano kasi, eh, like for example, yung masyadong ano, kumbaga parang, marites. Yan, oo.
Marites.
Na natu-turn off kapag gano'n,
Pag
Oo, ayoko ng
mm.
marites.
gano'n, oo. Mas okey sa'kin yung kumbaga hindi naman, yung kumbaga hindi ayaw ko nung, pinag-uusapan yung buhay ng iba.
Estatwa. <laughs> Joke lang. Mm. Yes, eh. Parang
Oo.
Mm.
Oo, private, oo.
private dapat kasi yun. Yeah.
Mas gusto ko yung mag-usap na lang kami regarding sa aming mga sarili.
Oo. Kumbaga kung ano yung problema sa inyong relasyon or sa family, dapat hindi na lumalabas sa ibang tao.
Oo.
Parang ganon.
Oo, yun, yun.
Exactly the point ba? Oo, ganon.
Hindi rin, hindi not exactly yung example yung ano namin, yung, problema.
Hindi, oh, parang red flag mo lang. Parang ganon.
Oo,
Mm.
Oo.
but rather sa mga friends niya kunyari, oh, may parang kung ano man yung pinag-usapan nila lumalabas pa sa iba.
Mm. Mm. Oo.
Oo, isang ano rin yun, hindi ko rin gusto yung mga gano'ng ano, eh.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Oo.
Pero magandang topic din yung ano, tsismoso ba ang mga lalaki?
Yun.
<laughs>
Kasi may lalaki din talaga na tsismoso, eh.
<laughs>
Usually mga naka-black na t-shirt yan.
Nakuha mo!
Oo.
<laughs> Apir.
Tapos, may singsing sa kaliwa, no?
Oo, oo. Naka-black yan.
<laughs>
Oo.
Mm.
<laughs> Oo,
Tas minsan nagsasalamin.
Ay, grabe.
nagsasalamin. Sino ba may salamin?
Magandang topic yun, next time may topic yun.
Mm. Oo, tama.
Sana maimbitahan pa din.
So, oo naman.
Oo naman, oo naman. Always welcome, oo.
Nagpe-prepare na pala to for the next <laughs> episode si ano, Brodie Melqee, no?
Alam mo maganda yan, binibigyan natin siya ng ano, eh,
Oo.
Oo.
I got you, guys.
ng ano talaga, eh.
Ah, tsaka baka siya na yung hanapin ng mga tao dito, mawala na si Brodie Jeff tsaka si Brodie Marv.
Mm. Oo. Oo, mawala na.
So, <laughs>
Hindi, kayo na yung guest ko.
<laughs> Tama, tama.
Oo. Magkano ba 'to sa ano?
yun yung...
<laughs> Hindi, ibebenta natin, Brody.
Oo, kumbaga pa-purchase niya na yung channel na, di ba?
Oo, oo, siya. Hmm.
Meron pa yan.
Ano?
May pangatlo pa yan. For sure,
Ano?
Ano, ano?
marami pa yan. Ano pa?
Ano ba?
Red flag.
Mm.
Red flag.
Yung natu-turn off ka.
Ikaw, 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 ikaw.
Hindi, first three, tatlo.
First three.
O, tatlo daw, tatlo.
Oo.
Wala kang choice.
Oo.
Wala kang choice, tatlo.
Ang guest natin ang ano ngayon, ang magda-drive.
Ah,
Ah.
Oo. Mm.
siguro yung ano, in terms of financial,
Mm.
Mm, mm,
parang ano, <tsk> ano bang tawag natin diyan?
mm.
Medyo ano, eh, kumbaga parang, siguro gold digger, yan.
Gold digger.
Oo, oo.
Hmm.
Mm.
Pero wala naman siyang idi-dig sa'kin, eh.
Paano mo pa hindi.
<laughs> Hindi.
Hindi, ano, paano mo ba masasabi na gold digger yung tao?
Ah. Baka dapat ang term mo siguro financially not wise, parang ganun siguro. Pa, 'di ba?
Pwede, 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 oo.
'Di ba?
Pwede yun, oo.
Oo.
Oo, kasi kung hindi siya financially wise, medyo 'pag kami nagkatuluyan niyan, for example ano pa ako, single pa ako at nagkatuluyan kami,
Oo. Mm. Oo.
Hmm.
Baka ano, malamang sa malamang wala kaming maipon niyan, di ba?
Mm. Mm.
Eh, paano pa ako nung binata ako, before, di ba na-open up ko naman na ganun talaga ako.
Mm, mm. Mm, spending habits ka rin, eh, oo.
Hindi, oh, spending habits ko is not okay, was not okay, di ba?
Yes. Oo.
So, paano na?
Paano yun, maluho siya tapos ikaw yung gagastos nun, gano'n? Parang gano'n?
Oo.
Pwede, oh. O kaya meron siya sariling pera, pero hindi siya nag-ipon. Oo.
Mm.
Hmm.
Major ano yun. Kasi when it comes to financial decision, medyo ano eh, medyo, alam mo yun, pag ikaw talaga nag-mature ka na, maiisip mo na talaga yung mga bagay-bagay.
Anong take mo dun? Hmm. Oo. Oo.
Kasi before talaga, carefree ako.
Mm. Mm.
Oh, basta ako, alam ko as long as meron akong marireceive na paycheck every 15th and 30th, that's okay.
Mm. Oo.
Di ba?
Mm.
So yun.
So, more on nandun ka sa parang character ng tao.
Oh, character when it comes to financial matters.
Yun yung ano. Hmm, okey, okey.
Yeah.
O sige, lipat tayo kay Ah,
So ikaw, anong take mo doon?
Sa
oo.
Oo, when it comes to, oo.
yung sa last na sinabi mo. Actually, kapag single ka or magjowa pa lang kayo, parang okay lang yun.
Mm.
Pero pag mag-asawa na kayo, magbi-build na kayo ng family, syempre, yun, mas ibang usapan na yun.
Mm. Mm. Oo.
Kasi iba na yung responsibilidad niyo nun eh. Pero kung magjowa pa lang kayo, parang siguro i-practice niyo na din.
Oo.
Pero pag mag-asawa na kayo, yun na talaga. Hindi na pwede yung ganun. Feeling ko.
Mm.
Pag magpa-family na kayo.
Mm.
Oo, oo. Tama naman, tama.
Tama ba?
May point naman. Pero kasi, example lang, ako kasi minsan, syempre ang mga lalaki rin, observant yan eh.
Mm, mm. Mm.
Parang base experience to ah.
Literal. <laughs> Yun naman ang Brodie Podcast, eh, based on
<laughs> Oo.
Oo.
experience.
Yun nga kasi, syempre ano ka eh, kumbaga ano ka eh, observant ka.
Mm. Oo.
Mm.
So, syempre, kung getting to know stage kayo, kailangan mo talagang kilatisin, di ba?
Mm. Yes. Oo, tama, tama.
So, hindi ka dapat padalos-dalos.
Mm.
Mm. So, kailangan ano, parang, iba kasi kapagka nagkamali ka na sa gano'ng ano, eh, stage, eh, 'di ba?
Yun, oh. Oo.
Pero ano, tawag dito, ikaw ba yung type na iko-call out mo yung girl na, uy, sana naman parang tuturuan mo siyang mag-ano.
Oo. Yeah, supposedly, yeah. Ay, oo.
Pero ikaw yung type ng ganon.
Oo, oo, oo.
Tinuturuan mo?
Mm.
Or aantayin mo na lang na matuto siya on her own?
Hindi eh, kasi ako, although hindi ako yung tipong tao na confrontational, pero sasabihin
Mm.
Ah,
ko na, no, sasabihin ko sa'yo na
Hmm.
uy, ganito, ganon.
hindi, oo, gano'n.
Hmm, okay.
Hindi talaga ako confrontational eh. Kasi, as much as possible, kailangan ko maging ano eh, maging diplomatic type.
Hmm.
Oo, ganun kasi akong tao.
Mm, mm.
Sobrang opposite niyo, no? Ito, feeling ko confrontational 'to. Ay, ikaw ah! Ganun.
Aggressive ako.
Oo, aggressive.
Oo. Kasi ako no, masasabi ko lang sa ganong ano ni Jeff. Sometimes kasi kapag nakikita ng partner mo, the usual thing na hinahayaan mo lang siya, hindi mo siya sinisita.
Mm.
'Di ba? Tapos yung pala hindi mo gusto yung ginagawa ng partner mo.
Mm.
Walang mangyayari.
Oo naman.
Ang kakalabasan nun, yung partner mo, she will get used to it. Hanggang sa pag yung time na hindi mo na kaya yung ginagawa ng partner, sisitahin mo siya, hindi mo na siya kayang sitahin.
Mm.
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 Kasi parang, bakit ano problema mo? Eh, ganito naman na tayo ever since.
Based on experience rin ba 'to?
Mm.
Yes, oo.
Ay, okey, okey.
Oo. Alam mo, kami ni Mrs., no? Ever since naman kami ni Mrs.
Oo.
Rough road kami niyan.
<clears throat> Mm.
Sa taon ng pagsasama namin yan, we learned so many things from each other. Hanggang sa, nung kinasal na kami, napagod na kami mag-away. <laughs> Yeah, doon na parang, alam mo yon na nag-ano na lang kami. Na parang yung energy namin na mag-aaway kami, ilalagay na lang namin sa productive na way.
Mm.
Although talagang may times talaga na hindi na namin mapigilan, talagang nag-aaway pa rin kami. Pero masasabi ko, hindi na kami katulad ng dati.
Mm.
Kasi bago kami kinasal, nag-usap kami ng mga ayaw namin sa isa't isa.
Mm.
Diba? Kasi before, kapag nag-uusap kami ng, oh, dapat ganito, ganyan, nagtataasan na ng boses siya, di ba?
Oo.
Parang may ego na, may pride yan. Eh, kasi ganito, di ba?
Ngayon naha-handle niyo na ng mas maayos.
Ganyan. Na-handle na lang. Dati sinasabi ko kay Mrs., alam mo, ang problema sa ating dalawa, sabi ko sa kanya, si Mrs. kasi, medyo matigas talaga ang ulo niyan. Ako, same din naman din sa akin. May mga,
Tsaka di niya naririnig 'to ngayon, ah.
Mm.
hindi niya naririnig.
Hindi niya naririnig.
Oo. Kahit nandyan lang siya nakikinig.
Oh.
Shout out.
Oo. Shout out sa misis ko, mahal na mahal kita.
<laughs>
Yun, oh.
<laughs> Hindi, ganun kami parehas. Aminado ako na matigas ang ulo ko, matigas ang ulo niya.
Mm.
So, may mga times na talagang, yung term ko kasi sa kanya, na supposed to be, dapat magpasakop ka.
Mm.
Kasi, ako yung lalaki, ako yung asawa mo.
Mm.
At wala naman akong gustong masama, kundi gusto ko laging mapabuti ka.
Mm.
Salamat, nakinig naman yung Diyos, no, na inayos kami, na nagkaroon kami ng give and take, na pinarealize sa amin na, di ba, mahal niyo isa't isa, di kailangan pagtagumpayan niya. Kasi at the early stage ng marriage namin, dapat doon pa lang na-address na yung issues. Eh. Kasi kapag hindi nyo na pag-uusapan yun, tumatanda kayo ng mag-asawa, wala kayong tututunan. Until such time magkapamilya kayo, magkaroon na kayo ng anak. Diba? Tapos doon lang kayo maiisip nyo parang, dapat pala, umpisa pa lang, kinorek na to. Eh kaso, hindi na kayo makapag-usap ng matino kasi yung mga bata, maririnig na kayo pag nag-uusap kayo, nag-aaway kayo, di ba?
Mm.
So, nakikita ko, yun yung kadalasan nagiging problema ng pag-aasa. Wala silang open communication, di ba?
Mm.
Di ba? So sa akin, ang red flag talaga, kapag ka halimbawa, wala kayong mutual respect.
Mm.
Di ba? Number one, respeto eh. Makikita mo naman eh. Di ba?
Agree.
Makikita mo yan pag magjowa pa lang kayo.
Kung alam mo yung jowa mo, hindi ka niya kayang respetuhin. Diba? Tapos hindi mo rin siya kaya respetuhin kasi hindi ka kanya nire-respeto. Wala kayong respeto sa isa't isa.
Mm.
Number one yun, mag-isip ka na. Diba? Tama, agree ka ba doon,
Tama.
Mm.
Brodie Melqee? Diba?
Run.
Oo. Pero kung talagang mahal niyo yung isa't isa, magsakripisyo kayo, mag-usap kayo. Diba?
Compromise.
Compromise. Yun naman ang mahalaga sa relasyon eh. Compromise. Diba?
Yes.
Pag yung asawa mo, yung jowa mo, sinabi niya na, oh, kasi ganito, ganito, ganyan, ganyan. Ikaw ayaw mo tanggapin. May problema ka.
Mm.
Kasi ayaw mo tanggapin, ino-open nga sa'yo ng partner mo yung ayaw niya eh.
Mm.
Diba? Ngayon, kung sa tingin mo kayang i-manage, magbibigay ka ng, alam naman natin yung sobra sa hindi. Diba?
Oo.
Halimbawa na lang, ito, common, pinag-aawayan ng mag-asawa. Magiinom kami ng tropa ko. Siyempre ngayon, sasabihin ng asawa mo, hindi ka pwede mag-inom. Ang tanong kasi dyan, ano bang buhay mo? Araw-araw kaya ta nagiinom, ba't yung asawa mo ayaw ka na payagan, di ba?
Oo.
Pero kung ikaw, occasionally lang naman, paminsan-minsan, yung mga friends mo. Kasi alam mo, ito yung sinabi ko kay Mrs., meron tayong social life. May kaibigan ka, may kaibigan, may friends kami, Melqee, di ba?
Mm.
Alam mo yun. Sabi ko, hindi kita i-restrict sa kung anong gusto mong gawin. Basta mag-update lang tayo.
Mm.
At hindi nasasagasaan yung buhay natin mag-asawa. Kasi nire-respeto ko yung friends niya eh. Nire-respeto niya rin yung friends ko.
Mm.
Diba? Kasi hindi naman tayo pwedeng mabuhay ng tayong dalawa lang. Meron tayong social circle.
Hmm.
Diba? Yung sinasabi ko sa kanya. So, thankful ako doon sa part na yon na naiintindihan niya kapag may mga boys night out na nagaganap, nagiinuman kami minsan ng mga kaibigan ko. And ganoon din kay Mrs. Kapag minsan may break sila sa school na kailangan nilang lumabas, kahit paano. Sa susuporta ko siya. Minsan nga ayaw ko nga sumama eh.
Mm, oo.
<laughs> Si Mrs. lang talaga. Hindi, sumama ka, gusto ko kasama kita. Di ba?
Mm.
Ganong partner eh. Madalas nga ang partner, di ba, sabi, hindi, ayaw kong kasama sa inuman yung ano, yung asawa ko, ganyan. Ako gusto ko rin si Mrs. minsan pagka may friends ako or family na nagiinom. Gusto ko si Mrs. nasa tabi ko. Alam ni Mrs. yan. Kasi bakit? Alam natin eh na andun yung respeto na hindi siya gagawa ng bagay na alam mo, ikakasira mo sa mga harap na kaibigan.
Oo.
Kasi natuto na kami. Nag-compromise kami.
Mm.
Yon, number one sa akin yun. Yung respeto.
Ano pa?
Ikaw, tatlo nga pala, no?
Oo, first 3, oo.
Tatlo. Kung sa character lagi ang pag-uusapan, syempre number one, respect.
Mm.
Number two, siguro talaga kapag ka, ano ka, close-minded.
Mm.
Ayoko talaga ng taong close-minded. Kasi ako, guilty ako before dyan. Naging close-minded ako at some point of my life. Kasi nga, di ba, parang self-sustain ako, di ba?
Mm.
Dati, nag-aral trabaho, nag-working student ako. So, parang feeling ko, hindi ko kailangan ng opinion ng ibang tao. Di ba?
Hmm.
Pero at the end of the day, hindi pala.
Kasi, sabi nga nila, ang taong marunong at matalino, nakikinig.
Mm.
Diba? At ang taong walang laman, nagmamarunong.
Mm.
Diba? So, dati ang hirap tanggapin sa akin, sa sarili ko, na pag nagkakamali ako, hindi ko matanggap.
Hmm.
Parang ano ko eh, self-centered lang ako pagdating sa mga decision making ko. And naapektuhan din yung relasyon namin ni Mrs. nun. Kasi hindi ko rin siya pinakikinggan. Kasi nga, alam ko sa sarili ko, kaya ko eh.
Hmm.
Kaya ko gawin to, kaya ko, hindi man ako humihingi ng pera kung kani-kanino, nagtatrabaho ako. Pero that's wrong.
Oo.
So, coming from my mistake as a close-minded person, naging learnings ko siya na dapat pala hindi ganun. So, red flag sa akin kapag close-minded ka. Diba? Number one, respect. Number two, close-minded. Diba?
Ano yung last na red flag mo sa girl? Last.
Last, hindi siya appreciative.
Or ano ba, reciprocate?
Parang hindi siya marunong mag-reciprocate.
Mm.
Parang ang term niya is parang take lang ng take.
Take lang ng take.
Parang ano, parang wala siyang pakialam sa pwede mong maramdaman.
Hmm.
Diba? So, ganun. Kasi, ako naman, ako, very appreciative ako na tao. Mag-thank you ka lang, masaya na ako.
Thank you, ah.
Oo, sa mga ganun.
Hmm. Saya ka na?
<laughs> Happy ako.
Nice, nice, nice.
Kaya ako, ganun din akong tao. Kahit small things lang ang nagagawa sa akin, lagi ako nagti-thank you.
Hmm.
Kasi yun yung gusto ko eh, naririnig, di ba?
Hmm.
Sa sarili ko, na pag may nagawa ko kahit papaano sa kapwa ko na pag nag-thank you sa akin, malaking bagay. So, hindi, alam mo, most of the time kasi sinasabi nga nila parang pag tumulong ka, don't expect anything in return,
Oo, anything in return.
In return, oo.
di ba? Kasi tumulong ka eh, di ba?
Hmm.
So, ako lang, para sa akin lang. Kasi kapag, sa, ito na, hindi to sa, hindi, it doesn't apply with friends or what.
Oh.
Ibang usapan kasi yun. Eh, ang sa akin lang sa babae, kung halimbawa, single ako, ang hahanapin kong babae, yung makaka-appreciate ng effort ko.
Hmm.
Mm.
Yung marunong mag-thank you.
Oo.
Ito, ano lang, very, ano to, very simple example. Kami ni Mrs.
Hmm.
Hmm.
Ang source of income ko sa bahay na to, bilang asawa niya, hindi ko lang pera yun. Pera namin dalawa yun. Kaya whenever nalalabas kami, kakain man kami sa Jollibee or sa Ihaw-Ihaw or kung minsan sa Ministop, we never forget to say thank you. Especially ako. Diba, bibili ako ni Mrs. ng kahit tokwa lang. Minsan nagkikrave ako ng tokwa, gusto ko magprito ng tokwa. Punta kami ng palengke. Han, binilang kitang tokwa.
Hmm.
Thank you sa libre. Kung mapapansin niyo ang post ko sa Facebook, di ba?
Oo.
Thank you sa dinner, Han, di ba?
Oo.
I mean, yung pera kasi na yun, pera namin yun.
Mm.
The mere fact na binilan niya ako, binigyan niya ako ng pagkain, or binilan niya ako ng damit, tsaka kung sakali sa susunod, bibilan niya ako relo.
Yun.
Kung maririnig niya man to, o ano.
Kahit anong brand 'no, okey lang.
Hindi, gusto ko maging specific eh.
Rolex.
Hindi, relax, relax.
Oh, grabe naman yun. <laughs> Yung relo.
<chuckles>
<laughs> Jolex.
Relax.
<laughs> Hindi, kidding aside, no? Kahit maliit na bagay lang yan.
Sa partner tong pinag-uusapan natin, red flag sa akin if my partner is not appreciative dun sa mga ginagawa.
Mm. Mm.
Hindi ko alam kung anong term doon, pero para sa akin gano'n. And, oo, ungrateful ba tawag doon?
Hindi marunong maging grateful na. Ungrateful, oo.
Ungrateful.
Ungrateful partner.
Oo.
Parang gano'n eh, no? Na, yun yung tatlo sa akin. O, sige.
Mm.
Okay, Melqee. Kay Brodie Melqee. Ano ang
Actually, habang nagsasalita ka nga, nag-iisip na ako eh.
<laughs> na-caught off guard si...
Oo.
Pero pwede mo i-repeat yun, ha? Kasi feeling ko, red flag din naman sa babae pag walang respeto.
Oo.
Kasi, di ba?
Oo. Mm.
Diba?
Pero, siguro sa akin, number one na red flag. Siyempre, matik naman na yun kapag cheater. Siyempre, red flag talaga yun.
Teka lang, ano si Jeff gumano? Na puwing.
Parang lumayo ka.
<laughs> Ay, grabe.
Ay!
Yung mic mo, ah.
Grabe naman, Brodie.
Hindi, ano ba yung sinabi mo? Ayaw mo nang...
Oo, siyempre yung
Hindi ko kasi naiintindihan yung sinabi ni Melqee.
Okey.
Bigla, ikaw napansin ko kasi gumanon ka.
oo.
Ano yung sabi mo? O, teka lang, ayun yung ano.
Cheater. Yun.
Lapit ka sa mic.
Okey.
Yan. Ano yun? Ayaw mong...
Cheater. Mga ilan pa? Mga ilang ulit. <laughs> Yun.
<laughs> Biro, di cheater si Brodie.
Oo.
Hindi cheater yan, ha?
Oo. Naka-red lang siya pero hindi naman siguro siya red flag.
<laughs> Red shirt lang, red shirt.
Oo, red shirt lang.
Di ba halata siya yung red flag dito pinag-uusapan? <laughs>
Wala, wala, labas ako dun.
<laughs>
Ako sinasabi, oh. Tapos yun, syempre, automatic naman yun for sure.
Sige.
Sa yun, cheater. And then pangalawa, red flag sa akin yung ano, yung rude.
Ano?
Ano yan, ano yan?
Rude.
Yung rude.
Rude.
Ah, rude, rude, oo.
Oh.
Bastos, especially sa mga waiter.
Tama, tama. Oo.
Oh.
Yung rude siya, bastos talaga siya.
Tsaka maganda pala, oo.
Mga Brodie, take note nyo ha. Take note nyo yung ano ha. Number 1, ayaw niya ng
Oo. Kuha kayo ng papel,
Oo,
cheater.
sulat niyo, oo.
oo, cheater, oo.
Ayaw niya ng rude.
Oo.
Ayaw nila sa'yo. <laughs>
<laughs> Oo.
Skip muna tong video na to kung ikaw yun. Charing.
Sige.
Yun.
Pero ang tanong ko kasi dyan, Brodie Melqee, no?
Mm.
Siyempre.
May follow up agad, di pa nga tapos
Ay,
Ay, sorry, sorry.
eh.
Oh, ituloy natin yung pangatlo.
oo.
Sige, sige.
Oo. Pangatlo is yung, para sa akin, yung ano, mainitin yung ulo.
Oh.
Hmm, okey.
Ayoko nang mainitin yung ulo kasi
Yung may topak.
Hmm.
Kasi,
parang mahalaga kasi sa akin yung energy eh.
Mm.
Parang kapag laging mainit yung ulo mo, parang yung energy ang bigat.
Oo.
Parang naa-absorb ko kasi.
Oo.
Makes sense.
Oo, kaya gusto ko yung warm, yung gentle lang.
Oo, oo.
Pwede naman siguro yun, 'di ba? Yung gentle ka lang, hindi naman kailangan mainit ulo mo agad. Yung ganun. Kaya nato-turn off talaga ako sa ganun. Tapos yung nakasigaw palagi. Parang medyo, ako kasi personally, medyo parang may trauma din ako sa mga loud, yung mga nakasigaw.
Mm.
So, baka kaya din siya red flag for me. Oh, ano yung follow?
Strong person si Melqee pero deep, ano siya,
Oo.
Soft talaga.
parang soft pala siya inside.
Oo, oo.
Oo, soft talaga.
Yun yung sinasabi natin eh, nakadalasan ng babae pag tinignan mo, ma-intimidate ka, di ba?
Oo. Mm.
Mm.
Pero deep inside pala, gusto nila ng, di ba?
Mm. Soft lang din. Oh, tapos,
Oo.
Pero ito, Brodie Melqee, meron akong tanong.
yan, ayan.
Sabi mo 'di ba number 1 sa'yo yung cheater, eh, papaano if ever na ano na
Mm.
Yung guy, di ba, nakikipag-friends-friends sa'yo, may mga ganyan eh, ganyan yung style eh.
Oo. Oo.
O, since, syempre, parang sasabihin mo, hindi naman sa mag-a-assume ka, ba, parang ano to, iba rin to, kahit paano, di ba? Ganun naman yung feeling eh, di ba? Pag maganda ka, pag nilalapitan ka, hindi mo naman ina-assume na lahat eh talaga, ay, may gusto na sa akin to or makikipag-friends na, di ba ganun?
Mm. Mm.
So, paano mo siya i-filter out na, ito pala, cheater to. Yan, itong taong to. So, paano yun ang gagawin mo doon? Lalayuan mo.
Ang tanong mo siguro, Brodie, na paano mo masasabi na possible maging cheater 'to?
Oo. Oo. Oo, oo, oo.
Parang ano yung kaya mga sign siguro.
Yan, oo.
Siyempre, as a girl, mag-i-investigate ka niyan.
Ala.
<laughs> Pero ikaw,
<laughs>
Iimbestigahan mo yan!
<laughs> i-stalk mo
History.
Oo.
yung ano, i-stalk mo
History.
Iimbestigahan mo yan.
yung socials.
Lahat yan. Lahat ng receipt for sure, may resibo yan.
Ayan.
Eh, ito ang magandang
Ilalabas yan.
<laughs> Oo, oo.
tanong.
Yan.
Sige, sige. So, since syempre mag-i-investigate ka, ganun, ganun.
Oo, yan.
Kapag ikaw ba naging partner ka niya, makalkal ka rin?
Ay, hindi.
I mean, yung bubuksan mo yung messenger, text.
Wala akong masyadong pakialam.
Hmm.
Wala akong masyadong pakialam. Di rin kasi ako selosa eh.
Mm.
Hmm.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Ayoko sabihin.
Hindi. Kasi you know your worth.
Bakit nga, bakit? Hindi, hindi. Baka may reason behind.
Ganun ba?
Hindi.
Bakit kasi?
Nahiya.
Yun na.
<laughs> Ayaw bumanat. Kasi maganda daw siya.
Hindi, hindi.
Ah,
I-ano mo to, i-reels mo to. Or tanungin mo ako, bakit hindi ka selosa? Ay, sabi mo, selosa ka ba?
sige.
Tanungin mo.
Sige, sige. Okay, 1, 2, 3.
2, 3.
<laughs> Okay, repeat.
<laughs>
1, 2, 3. Melqee, selosa ka ba?
Hindi, hindi ako selosa eh.
Bakit hindi ka selosa?
Kasi wala lang, syempre, I'm a catch.
Feel it in the night. Feel it in my body. Feel it in the night.
So, woo!
<laughs>
Hindi, dapat, syempre, i-ano mo na sarili mo na catch ka para,
Hmm.
Okay.
Or yun nga, you know your worth eh. Di ba?
oo, syempre dapat, alam mo yung worth mo.
Galing. Galing, galing, galing.
Do not sell yourself short.
Self-short.
Yes. And don't settle for less and less and less.
Yan, tama tama.
Di ba?
Hmm.
Yan ang masasabi mong alam niya kung anong value niya, di ba?
Kaya siguro hindi pa siya nagkaka-boyfriend ng ano, no?
Mm.
Kumbaga sobrang long term ano.
Mm.
Medyo ano talaga si Brodie Melqee.
Nag-ano siya, nagpuno siya ng self-love.
Oo, self talaga, self love.
Mm. And I really admire this kind of people, no?
Mm.
Na alam nila yung worth nila bago sila pumasok sa isang
Oo,
Uy, tsaka
relationship.
totoo.
take note, hindi naman din ako naghahanap ah. I mean, hindi
Oo.
Pero binebenta na po siya namin sa
ako,
Oo.
episode na to.
oo.
Up for grabs po, up for
Apo.
Oo.
grabs.
Message nyo na sa TikTok po, mag-unahan na po kayo.
Oo. Pwedeng mine, pwedeng steal, pwede yon.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi ako naghahanap.
Pwede.
Pwedeng grab. <laughs>
Oo, grab, mine, steal, pwede yun.
Ayan.
Yun.
Oo.
Yun lang naman yung tatlo ko.
Kayo, may madadagdag pa ba kayo? Ano pa ba? Sa girl?
Sa girl.
Oo, yung parang nakaka-turn off naman to, yung ganon.
Pag ano daw?
Hygiene. <laughs>
Ay, syempre mga ano naman na yun.
Pag yung pag malayo ka pa lang, mukha amoy ano ka na, amoy hipon ka na, malayo pa lang.
Malala, malala, malala na. <laughs>
<laughs>
Yung,
Para naman medyo <laughs> to lighten up, di ba?
<laughs>
oo.
<laughs> Hindi naman yung sobrang seryoso.
Ah, sige, ikaw, Brodie. Ano ang medyo ano sa'yo, sa physical, ano yung ayaw mo sa babae?
<laughs> Physical.
Kaya isa lang, para sabihin mo, para sabihin naman nila hindi tayo nalalait.
Yun nga. <laughs> Di ba?
Yung ano.
Wag yung palapit pa lang, maamoy. <laughs>
Oo.
So, ano ka ba? Parang yung tipong parang malayo pa lang, mabaho na tingnan, <laughs> gano'n ba yung term?
Parang amoy gutom to agad ah, yung ganon.
<laughs> Oo. Oo.
Yun yung ano.
So, dapat ano, maayos talaga siya.
Parang yan yung
Oo, kasi di ba, tayo naman, ang guys, more on visual eh.
Mm.
Before mo talaga, di ba, bago mo pursue.
Ay, ako hindi. Character ako eh. Nagkataon lang maganda asawa ko.
Physical attraction talaga.
Yeah, wow.
Character ako eh.
Mm.
Kaya yung asawa ko, talagang
Nakita ko dumidila, gumaganon.
Wow, ha?
asawa, hindi, to.
<laughs>
Dumila eh.
<laughs> Hindi ako dumila, may ebidensya kayo.
Iba ka. <laughs>
<laughs> Hindi, kidding aside, na oo talaga, na visual medyo
Mm. Visual tayo mga lalaki.
So talagang bihira. Kasi parang most of the time, yun naman napapansin natin, di ba? Pag yung ngumiti, gano'n, di ba?
Oo.
Parang meron talaga tayong parang ideal na looks eh, di ba?
Mm.
Mm.
Na masasabi mo, ay gusto ko to. Di ba? Parang gano'n.
Diyan, hihintayin mo pang ngumiti, ano? Pag ngiti, biglang bungal pala.
Di ba?
<laughs>
May nalaglag.
Yun.
<laughs>
Uy, hindi ka nag-polydent.
Oo, hindi ka nagpunan din. Na, nakalimutan mo. <laughs> Uy, sorry po sa mga
Tapos nag-lips to lips kayo agad.
<laughs>
pagkatapos may mouthpiece ka. <laughs>
Pag lips lips, bakit parang kulang?
<laughs> Oo, Brodie.
<laughs> Ba't parang lumusot agad?
Uy, grabe kayo sa mga ano nanonood natin.
Hindi, hindi. Hindi, kidding aside. Ano lang naman.
<chuckles>
Grabe ka naman sa mga nakapustiso.
Hindi, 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 hindi,
<laughs>
Kaya pala siya naka-red.
hindi, hindi. Hindi, biro lang, biro lang, biro lang.
Red flag talaga to.
Red flag.
Rude!
Hindi, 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 hindi.
Rude, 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 rude.
Ano lang naman 'to, good vibes. Hindi naman 'to, ano,
Good vibes lang, good vibes.
Mm.
huwag natin masyado seryoso.
Pinaalala niyo biglang good vibes.
<laughs>
Oo.
Hindi, sige, ito, may tatanong ako kay Brodie Melqee.
Yeah.
Sige.
Wala na akong pakialam kung mabash tayo.
Oh, go.
<laughs> O, mamili ka. Pangit pero maraming pera?
Hmm.
O pogi pero ikaw bubuhay?